Hi guys! Welcome to Jenny and Kids Vlog! Today is December 1. It's Vlogmas! It's our first day of vlog. Ayan. First day of vlog as December 2023. Ayan. Hi babe! Ating driver. <laughs> Ayan, ay chinecheck niya yung daanan. So, ayan. Ayan. Excited na ako guys. Halata ba? Kasi finally, magkakaroon na akong kasama dito at karamay kahit pa paano. Medyo sa ibang village siya pero okay lang. Nakakar naman kaysa wala ka talagang mapagsishare ng mga problema mo, ng mga hinanaing mo. <laughs> Yung mga ganong bagay. At least meron na ako dito. Pupunta na dito yung kapatid ko finally. Uy, nakakita akong banana. Banana kayo dyan, oh. There, oh. Banana. Oh, may banana tree dito. Sana hindi yan matsugi sa winter.
Μπορούμε να ρωτήσουμε.
Ne, tarotiso me.
Να σε δώσει κλείεται.
Yay! Today we are here in the city. Ayan, together with my handsome husband. Char, charot lang. <laughs> Ayan, so nandito kami para kumuha ng ticket sa aking kapatid. Yes, finally. At syempre, hindi ko i-reveal kung kailan para surprise. Ayan. And then, magko-coffee kami after. Ayan, magko-coffee kami. And after nun, pupunta ako sa Western Union para magpadala ng pera para sa aking in-order na sa aking classmate. Ayan. Shout out sa La Splendida. Ayan. Thank you so much for accommodating my order even though it's a rush order. Ayan, siningit talaga. Thank you so much, Mate Rose. Ayan. And after nun, after namin mag Western Union, mag coffee, after nun, mag ano kami, uwi na kasi kailangan namin sunduin yung mga bata sa school. Medyo ano, mahumps yung city dito. Hindi maganda yung road. Pakita ko sa inyo. Road talaga, road. <laughs> Ayan, oh, mga mahumps talaga guys. Sira talaga ang sasakyan. Ito ang city ng Trikala. Ito po ang city. Nasa, ayan, papasok na to ng city. Ito na yung city ng Trikala. Ayan na guys, mga apartments. Mga units nila dyan, mga nakatira.
Kumbaga, so, ganito lang dito. Diyan kami magpapadala sa Western Union. Πειράζει.
Ένα τους πειράζει.
Γιατί κάνω vlog. Ayan guys, at dito nga guys ay hininto ko na ang aking pagbablog dahil yung may-ari, sabi niya, bawal daw kunan kasi baka mahagip yung mga papers, ay alam nyo na. So, respect natin yung gusto ng may-ari. So, yung lalaki walang problema, pumayag siya. Pero yung babae na may-ari, hindi pumayag. So, okay lang. So, pinatay ko na din. Kasi akala niya mahahagip yung mga documents or mga papers. So, ayan. So, okay lang guys. Respeto na lang natin. Hi guys! So, we are here in Meteoron Deck. Kaya magpapadala kami ng pera sa Western Union para sa allowance or pocket money papunta dito ng kapatid ko. So, ayan, magpapadala ako at saka pati na rin sa pambayad sa aking damit ng anak ko para sa birthday niya. So, ayun guys, papasok lang kami dyan. So, ayun nga guys, after namin magpadala ng pera sa Western Union, ayan, so pumunta naman kami sa coffee shop at mag-coffee sa Granello Cafe. Ayan, so nandito ako, humahanap ako dito ng pwesto, ng lamisa, para upuan namin at dito kami magpalipas ng kahit mga isang oras. Kasi after nito guys, kailangan namin umuwi at kailangan namin sunduin si Gio at si Gia sa school. So, ayan, habang naantay ko yung mga kasama ko si Habi at saka si Timis. Dito naman ay nag-usap-usap kami ni Timis at saka ng asawa ko kung paano sa farm habang nilalagyan ko ng chocolate powder sa ibabaw ng aking cappuccino. Ayan, ang aking in-order dito ay cappuccino double, medium. Yung sweet, yung katamtaman lang yung sweets. And then, nag-request ako ng chocolate powder para masarap. And then, ang in-order naman ni Timis ay kaibigan namin siya. And then, ang in-order niya ay Freddo Cappuccino. At ang asawa ko naman ay Freddo Cappuccino din. So, ayun guys. Hindi ko na din kinuhaan ng video yung kanila dahil busy sila nag-uusap at ako ay <laughs> busy nagbi-video, di ba? <laughs> So, ayun na nga, dito naman, ayan, kumukuha ako. Umaarte, kape-kape lang habang nag-uusap sila guys. Ayan, kasi syempre dapat yung pag-uusap nila private na lang, kanila na lang, para hindi tayo masita. <laughs> So, ayan nga guys, o, diba? Dito, habang busy sila nagkikwentuhan, ako na may tahimik umiinom ng aking kape.